Pagkilos laban sa mga tiwali, kawatan at kurakot.
Sa ibang balita, privatization ng Ninoy Aquino International Airport gustong ipawalang bisa. At sa Rights Watch, pag-usapan natin kung bakit karapatan at hindi krimen ang pagpoprotesta. Yan at iba pang balita ang tutukan natin sa ALAB. Maalab na pagbati, Pilipinas! Kahit may mga apela na huminahon, tuloy-tuloy pa rin ang mga protesta at pagbatikos ng taong bayan sa mga nalalantad na corruption cases sa gobyerno. In fact, all set na ang malaking rally sa September 21 sa Luneta kasabay ng 53rd anniversary ng martial law. Very timely nga raw, sabi ng martial law activists, kasi corruption ang isa sa mga dahilan kung bakit napatalsik ang diktadurang Marcos.
Hindi na baby si Bongbong Marcos nung panahon ng martial law. Na-appoint pa nga siya na opisyal ng gobyerno. So naging bahagi siya ng plunder ng panahon ng martial law. At noon, bahagi na siya ng korupsyon at hindi pa yan. Yung 10 to 15 billion na plundered money, hindi pa naibabalik.
Sabi nga nila, OG Nepo Baby. Pero pinapakita lang nito na ang tagal ng problema ng corruption. Kickback, nepotismo, crony, nepo baby, pork barrel. Yung mga terms na yan ay hindi lang daw naglalarawan ng korupsyon, kundi ng mas malalim at systemic na problema. Ang tawag daw dito, burukrata kapitalismo.
Ang burukrata kapitalismo ay isa sa tatlong tinatawag nating salot na nagpapahirap sa mamamayan. Burukrata, nagpatungkol sa burokrasya ng pamahalaan. Kapitalismo, kapital, ginagamit ang posisyon para magkamal ng pera. Para silang mga monsters na sinisipsip ang dugo ng sambayanang Pilipino.
Ilang presidente na ang nasaksihan ng longtime activist at dating DSWD secretary na si Judy Taguiwalo. At nakita niya kung paano ginagawang negosyo ng mga opisyal ng gobyerno ang kanilang posisyon kasama na ang Pangulo.
Umiyak siya, kaya ang sabi ng iba, crocodile yan, crocodile tears, o kaya iyak ng buhaya. Sorry sa mga buhaya, ha?
Naluluhaman all the way to the president nga raw ang mga alegasyon ng korupsyon. In fact, ang hindi pa nga nabubusisi ang budget ng Office of the President dahil niretsada ito at agad na nakalusot sa mga budget hearing. Sa confidential and intelligence funds pa lang ng Pangulo, aabot na sa 4.5 billion pesos ang direktang hahawakan ni President Marcos Jr. Bagay na kinuwestiyon ng Makabayan Bloc sa Kongreso.
In 11 days, 125 million pesos yung ginasta ni Vice President Sara Duterte.
What more tong 4.5 billion pesos ng Office of the President? Walang puwang para mag-extend tayo ng courtesy. No? Kung gusto nating maging totoo doon sa commitment to transparency and accountability sa kung paano ginagamit yung pondo ng bayan.
Red flag din daw sa korapsyon ang lumobong budget ng NTF-ELCAC o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict from 1 billion pesos to 8 billion pesos. Tulad kasi ng confidential funds, wala ring transparency ang NTF-ELCAC sa paggasta ng budget. Notorious pa naman ang ahensya sa pangre-red tag at panghaharas sa mga aktibista at ordinaryong sibilyan.
Hindi natin mapagkakatiwalaan, lalo na i-prepare natin sa record ng NTF-ELCAC in the previous years na 8 or something lang na projects out of the 100 na nakalinya nila yung ginawa.
Mula sa presidente, mga ahensya, hanggang sa mga mambabatas at mayor, tumutubo mula sa kanilang pwesto. Hindi nakapagtataka kung bakit ganong katindi ang galit ng taong bayan. Imagine kung napunta sa tama ang bilyon-bilyong pisong binulsa, hindi sana napabayaan ang serbisyong publiko at naibsan kahit paano ang hirap ng buhay ng mga Pilipino. Kaya naman paanyaya ni Taguiwalo at Congresswoman Ko, ibaling ang galit sa pamamagitan ng aksyon at pagpapanagot sa mga nasa likod ng korupsyon.
Siyempre may immediate tayo na panawagan. Kumpiskahin ang lahat na nakaw ng kwan, ano, at ibalik sa kaban ng bayan. Dagdagan ang budget. May pera pala eh. Bakit tinitipid natin ang mga social services? Ibaling ang galit sa pag-organisa at pagkilos. Sumama, hindi lamang sa pag-address ng issue ng corruption, kundi sa pagbabago ng lipunan talaga. Na ang Pilipinas ay para sa Pilipino, lalo na sa mahirap na Pilipino.
Para maramdaman natin yung kolektibong aksyon na to, kailangan patuloy at araw-araw nagkikilos protesta tayo, may mga activities tayo. We will never shut up at dapat hindi nating pahupain, dapat hindi nating hayaang mamatay itong issue na to.
May mga nagsasabing dapat ipawalang bisa ang takeover ng San Miguel Corporation sa pagpapatakbo ng Ninoy Aquino International Airport. Alamin kung bakit sa aming report.
Isang taon na mula nang ma-take over ng San Miguel Corporation ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA. 900 billion pesos daw ang kikitain ng gobyerno mula sa pagbenta nito sa NAIA. Pero tanong ng anti-privatization groups, saan nga ba kukunin ang target na kita na yan?
Pero ang mas importanteng tanong, kailangan bang kumikita ang mga paliparan at pantalan? Hindi ba't mga importanteng serbisyo ito? Ayon sa grupong Migrante, ang pamahalaan ang dapat nagbubuhos ng pondo para sa mga public utility gaya ng airport na nagbibigay ng kritikal na serbisyo para sa publiko. At dahil serbisyong pampubliko ang airport at transportasyon, hindi mahalaga kung kumikita ba ito o hindi.
Ang NAIA Terminal ay pag-aari ng Pilipinas, hindi ito dapat isa pribado.
Tubo ng korporasyon na nga raw at hindi serbisyo ang prioridad kung privatize na ang isang public utility gaya ng airport. Para sa grupong Migrante, ibig sabihin nito, tataas ang singil, renta at bilihin sa airport na sasaluhin ng mga ordinaryong commuter at OFW.
Siyempre, hindi lang mga OFW ang maapektuhan nito, pati yung mga lokal nating mananakay, tataas na rin ang mga bayarin. Pati ang mga nandyan na mga pasilidad sa loob ng NAIA International Airport ay siyempre maapektuhan. Magtataas ang kanilang upa, magtatanggalan ng trabaho ang mga mababawasan ng mga manggagawa dyan. Ultimo tubig na bibili natin sa loob ng International Airport o NAIA ay tataas na rin.
Mula nga nang makuha ng New NAIA Corporation ng San Miguel ang operasyon ng NAIA, malaki ang itinaas ng mga renta at bayarin sa NAIA, lalo na sa mga concessionaires. Mula sa 700 pesos per square meter na renta, naging 3,200 pesos na raw ito ngayon. Marami na ring maliliit na negosyante ang umalis at mga empleyadong natanggal sa trabaho. Hiling ng isang grupo ng mga abogado na ipawalang bisa ng Supreme Court ang kontrata ng San Miguel at NAIA. Ayon sa kanila, magbibigay daan ng ganitong kasunduan para makontrol ng mga korporasyon ang pag-operate sa public utilities sa halip na protektahan ng public interest. Ganito rin ang hiling ng grupong Suki.
Ang gusto din namin, pwedeng mag-issue din ng executive order ang gobyerno para itigil <laughs> yung napipintong pagtaas. September 14 na kasi. So, malapit na, ilang araw na lang, wala pa rin nilalabas na TRO. So, ang gusto natin, gumawa ng mga immediate relief, immediate measures para matigil yon kung hindi pa naglalabas ng Supreme Court.
Dagdag pa ng Suki Network, dapat din questionin kung bakit sa San Miguel Corporation napunta ang kontrata ng NAIA. Sa katunayan, inaprubahan ng Marcos administration ang kontrata sa San Miguel sa loob lang ng 47 days.
Sa aming palagay, ito rin ay isang uri ng korupsyon, no? Itong lopsided and onerous contract na ito ay korupsyon sa pakikipagsabuatan ng gobyerno sa oligarko na si Ramon Ang, na alam natin, kopong-kopo niya ang napakaraming proyekto ng gobyerno.
Para sa grupo, dapat mapanatiling isang public utility at hindi negosyo ang NAIA at iba pang transportasyon. Dito raw at hindi sa ilalim ng privatization, matitiyak ang dekalidad na serbisyo para sa mga Pilipino. Ito si Jason Majus kasama si Narinoa de la Cruz at Princess Laus, nag-uulat para sa ALAB.
Sa Negros, nagtipon-tipon ang mga kabataang environmentalists para pag-usapan ang mga proyektong nakakasira ng kalikasan. Alamin ang buong kwento sa report ng Paghimutad Negros.
Itigil ang pandarambong sa kalikasan ng Negros. Ito ang giit ng Ecumenical Youth Groups sa kakatapos lang na pinakaunang Negros Ecumenical Youth Environmental Summit. Inilunsad ito ng One Negros Ecumenical Council at local environmental group na Hakson sa Bago City, Negros Occidental bilang paggunita ng Season of Creation. Sa panahong ito, naglulunsad ng environmental campaigns ang iba't ibang simbahan sa buong daigdig. Isa sa dumalo si Aladdin Domen ng United Council of Churches in the Philippines at nanggaling pa sa La Libertad, Negros Oriental.
Importante nga moapil jud ang mga kabataan sa mga kalihukan aron mahimo sila nga aware sa mga nahitabo sa mga palibot, dili lang sa ilang lugar kundi sa uban pod nga mahimo aware sila nga mulihok pod para sa ilang isig katawo.
Napagkasunduan ng mga dumalo na tututulan nila ang mga proyektong sumisira sa kalikasan at nakakaapekto sa mamamayan. Una, ang mahigit 6,000 hectares na palm oil plantation sa Candoni City na nagdudulot ng pagkasira ng kagubatan at mga ilog. Ikalawa, ang mga tiwaling flood control project sa buong Negros imbes na magtayo ng mga proyektong totoong magpoprotekta laban sa baha. Pangatlo, ang mga quarrying gaya ng sa Silay at Bago City na sumisira ng ilog, sakahan at tirahan ng mga magsasaka. Pang-apat, ang greenwashing o pang-aagaw ng lupa para sa nagkukunwaring renewable energy projects. Panghuli, ang mapaminsalang coastal reclamation gaya ng sa Dumaguete at Bacolod na sumisira sa pangisdaan. Para kay Mary Chris Eclit, taga Guihulngan City at mula sa San Carlos Diocese, malaki ang papel ng pamahalaan mismo sa pagkasira ng kalikasan.
Ang naggawa sa akon is just why the government looks like turning against the people while they supposed to protect and choose the people.
Para naman kay Janjan Hermino, kasabay ng pananampalataya, dapat rin makaisa ang kagaya niyang kabataang Kristiyano sa pangangalaga ng kalikasan, kasama ang pagtitiyak ng kapakanan ng mga pamayanan.
Ginahimo man namon hindi lang para sa amon kaugalingon kundi para man sa mga masunod nga henerasyon. Kag ginaangkat man naton ang mga pamatan-on nga hindi dapat maghadlok nga magpamatok kag ipahayag ang gusto naton nga ipalabot sa kahanginan kay ina tanan kinamatarong naton nga magprotekta kag ihambal kung anong dapat naton ipalabot sa kabilugan.
Ako si RJ Ledesma na Paghimutad, kasama ang Panay Today at Altermidya, nagbabalita para sa ALAB.
Kabataang Kristiyano!
Bakit karapatan at hindi krimen ang pagpoprotesta? Yan ang pag-uusapan natin sa Rights Watch.
Trending hindi lang sa Pilipinas kundi sa ilang parte ng mundo ang mga protesta tungkol sa korapsyon at mga abusadong opisyal. Sa Nepal, sinunog ng mga kabataan ang parlamento matapos mapaslang ang 19 na estudyanteng nagprotesta laban sa magastos at magagarbong pamumuhay ng mga politiko at pamilya nila.
Gen Z is calling out the privileged children of powerful politicians.
Ganito rin sa Indonesia dahil sa galit ng publiko sa malalaking bonus ng mga opisyal. Dito sa Pilipinas, hindi na matago ang galit ng mga Pilipino sa mga kinurakot na pera ng bayan para sa mga bilyong-bilyong pisong proyekto. Sabi ni Marcos Jr. at ilang opisyal, kalma lang daw at huwag magalit. Ang tanong tuloy ng marami, kailan pa naging masama ang magprotesta? Ayon kay Attorney Mark Lim, Associate ng Public Interest Law Center, ang right to dissent ay fundamental right ng mamamayan para ipahayag ang kanilang saloobin sa iba't ibang issue.
Ang right to dissent ay ang karapatan ng mamamayan na magpahayag ng di pagsang-ayon, mag-organisa at ipaglaban ang kanilang paninindigan. May karapatan tayong magpahayag ng opinyon at alternatibong pananaw, taliwas man ito sa gobyerno. May karapatan tayo na magtipon at humingi ng direktang tugon sa gobyerno doon sa mga hinihiling natin.
Ayon kay Attorney Lim, importante ang karapatang magprotesta at magpahayag ng pagtutol.
Historically, hindi naman binibigay yung mga karapatan natin o yung mga kahilingan natin basta-basta ng gobyerno o ng nasa poder. Kahit nga yung pagkilala sa mga batayang karapatan natin ay kailangan pang ipaglaban.
Madalas, pinipigilan ng pamahalaan ang mga protesta gamit ang deployment ng kapulisan sa mga rally at mga di makatarungang polisiya para iharas, takutin o kaya ipakulong ang mga nagpoprotesta.
Sa totoo lang, hindi krimen o anyo ng terorismo yung pagpoprotesta. Pero ginagamit ng gobyerno natin yung mga batas para kasuhan yung mga lumalaban. Halimbawa, ginagamit ng gobyerno natin yung batas pambansa bilang 880. Sinasabi na walang permit, kadalasan yung mga rally. Pero kahit nga itong batas na to na ipinasa nung panahon ni Marcos Sr., sinasabi na walang dapat hulihin sa paglahok sa isang mapayapang protesta. May permit man yan o wala. Mas malala pa dito, ngayong merong Anti-Terrorism Act o Terror Law. Ginagamit din ito para kasuhan yung mga aktivista. Mas mabilis pa yung ginagawa ng gobyerno na case build-up laban sa mga aktivista, yung pag-freeze ng mga assets kaysa dun sa mga nangungurakot, sa mga contractor, di ba pa?
Sa harap ng ganitong kalagayan, paano ba dapat isapraktika ng mamamayan ang kanilang karapatang magprotesta?
Una, dapat alam natin kung ano yung mga karapatan natin. Yung freedom of speech, expression, assembly, association. At panghuli, dapat organisado. Dahil organisado yung korupsyon, organisado yung pag-oppress sa atin ng gobyerno, dapat organisado rin yung paglaban natin.
September 16, 1991 nang ibinasura ng mga Pilipino ang US Military Bases Agreement na nagpalaya sa mga base ng US sa buong bansa. Samahan niyo kaming gunitain ito sa isang photo exhibit, ang Stills of Resistance, ngayong September 13 sa UP College of Media and Communication. Kita-kits tayo dun. From Department of Defense to Department of War? Hindi naman obvious na war freak itong si US President Trump, ano? Panoorin ang ating balita with feelings.
Meme-worthy para sa netizens ang pagpirma ni US President Trump sa executive order nitong September 5. Ire-rebrand na kasi ang US Department of Defense into Department of War? Sa dami ng problema sa Earth, war branding ang inaasikaso? Explain, please!
We're going to go on offense, not just on defense. Maximum lethality, not tepid legality.
Maximum lethality? Not tepid legality? Meaning tinatarget ng US na magdulot ng karahasan at kamatayan imbis na sumunod sa international agreements tungkol sa gera? Haler! Seryosong banta pala ang nasa likod ng mukhang nakakatawang desisyon ni Donald Trump? Ayon kasi sa US President, dati ng Department of War ang pangalan ng ahensya na ipanalo raw ng US ang World War I at World War II noong naka-gear for war pa ang bansa. Pero mula nang nirename ang ahensya into Department of Defense, wala na raw silang maipanalo. Kung meron man, sobrang tagal dahil sa aniyay legal considerations. Kaya ang direksyon ng kanilang gobyerno?
Violent effect, not politically correct.
Tanong tuloy ng Peeps Worldwide, bakit tila mas nagiging agresibo ang US sa panggigera sa iba't ibang bahagi ng mundo?
Ayon sa progressive groups kabilang ang Bayan, nasa malalang crisis ang US at para makasurvive, kailangan na niyang magpalawak ng geopolitical territory at kumuha ng mga bagong market at mapagkukuhaan ng murang resources. Matagal na raw ginagamit ng US ang kanilang military prowess at political influence para makuha ang gusto nila, lalo na sa mahihirap na bansa. Malaki rin daw ang magiging epekto nito sa Pilipinas. Wala pa man ang Department of Defense rebranding, pinayagan na ni Marcos Jr. na patuloy na dumami ang US military bases at war games sa bansa. Sabi ng Pangulo, modernization at strengthening daw ito, pero para sa progressive groups, hindi ito strengthening kundi pagpapahamak. War footing na raw ang US sa Asia at tayo ang ginagawang istasyon para sa mga tropa, missile at iba pang kagamitan nila. Kaya naman sabi ng grupong Bayan, no way! Ayaw namin sa gera. Kaya naman daw dapat malaman ng publiko ang panganib na dala ng US tropa sa bansa, lalo na sa ilalim ni Trump na puro war, war, war ang nasa isip. O siya, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Paul Soriano. Salamat sa patuloy na suporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react, mag-comment at i-share ang